Yari si Paris. Yo, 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 yo. Oh my God. Pag...
Gago, ang galing din mo.
What the hell?
<laughs> Grab. Grab. Paano? Paano? Paano?
Raise your legs to touch the balls. Oh, tingnan mo yung instructions.
Okay. Okay. Didikit lang pala. <laughs> Okay. Ano naman kasi sinabi?
Ano ba sinabi na sa ilalim yung pro?
Na-clip na naman ako yan.
Oh.
Tang ina naman, may bola na naman.
Dire-diretso lang, dire-diretso lang, dire-diretso lang. Okay, 3, 2, 1. Oh, shit! Ay, tang ina mo.
Gagana ba ang evil eye ko?
Alt F4. Gago.
Be careful. Careful.
Ano daw?
Seen this town? Fucking miracle if I can
Walang na-pick up sa boses mo. <laughs> Ba't kasi tumatalon-talon? Saan ka tatakbo niyan ngayon?
Bakit ba? Hindi, pasabugin ko siya. Go!